Nakakaloka. Nakabili na ako ng ano, ng ampalaya. Puro ampalaya lang pala yung nabili ko. Wala pang kasama yun. <laughs> Kailangan ko ng talong. Ay, may talong pala kami. Okra. Sama nang hindi dumaan dito sa amin ah. Okay mga bubet, oy, huwag kayo umakyat dyan. At ako'y maglilinis pa dito. Naglinis na ako dito kagabi guys. Maglilinis na naman ako. Para ano, mamaya, ewan ko makakapagluto ako ng pansit. Nagpapaluto si Papzy ng pansit. Naiwan na naman niya itong ano, kanyang pintuan na nakabukas. Baka pumunta itong mga makukulit na ito. Lalo na yun, yung maputi na yun. <laughs> Ha? Sobrang kulit, sobrang kulit. Alam niyo guys, kahapon, sobrang pagod ko. Pagod na pagod kami ni Papzy. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman ganun ka sobrang kapagod kasi nagluto ako. Isang putahe lang naman yung niluto ko. Tapos nung nag-ano kami, ay, oo, may kausap pa ako dito. Wait lang. Kasi nung nagluto naman kami, nung nagluto sila Papa, tagahiwa lang kami guys. Tapos nakaupo naman kami. Ewan kung bakit ganun, sobrang pagod ko. Siguro doon sa biyahe, tapos madaling araw, alas 3 pa lang gising na kami ni Papa. Doon, dahil doon siguro. Pero yung sa pagod, sabi ko, hindi naman ako gano'n napagod na ano, na nagtrabaho doon. Hindi naman siya ganun ka ano. Tsaka oo nga pala, yung init. Doon sa sobrang init. Isa din yun, di ba guys, nakakapagpahina yung sobrang init. So ayan, iniwan dito ni Papa. Na nakabukas itong ano namin, gate. Sara ko lang guys. Ayan, nakabili ako ng ampalaya. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina guys. Ampalaya, yung iba malapit na mahinog. Kaya ito 20 pesos na lang. Kailangan lutuin na namin kaagad. Ngayon.
Hello po! Nandito po kami sa bukid. Kasama ko si Bella. Isa-isa, dadalhin ko nga sila dito. Ay, ano na kaya nagawa nila ngayon? <laughs> Hindi ako makalabas. Kunin mo muna si Bella. Bella Tot. Natatakot siya eh. Punta ka muna kay Papa. <laughs> Oh, no. <laughs> First time niya dito eh. Sige, tignan natin. Ha? Huwag ka lalabas doon. Dito ka lang.
Mga karantigadil tiya.
<laughs>
May aso na nga kasanti kagadil.
Ah. Dito ka lang. Ha? <laughs> Halika na, halika na. <laughs> Hindi pwede. Dito tayo, dito tayo, dito tayo sa malilim. Nakabili sila ng kamatis. So yun, maganda dito sa bukid. Pag may nagtitinda, mura lang. 25 ang kilo. Pag doon na sa baryo, mahal na yan. 40. Kahapon may nagbibenta. 40. Ito. Nagpapatong na sila ng hollow blocks. Wait, teka, mainit. Tignan niyo ito, oh. Pwede na na ano. Pwede na na daanan. Pwede pang lagyan ng ano, tricycle na. Ni? Ay, bibili siguro ng yelo. Konti na pala yung buhangin namin. Oh, kailangan umorder na. Wala na. Tapos ito dito, nag-hollow blocks din. Doon sa dulo, nag-hollow blocks sila. Oh. Sina natin. Ayun. Tapos na.
10 mm rice.
May yelo?
Walang yelo? Wala? Babalik kami mamaya. Iba naman yung dadalhin ko. Ano, relax na siya ngayon. Pauwi na. Okay ba? Ha? Doon lang kasi ito sa bahay eh. Mula nung meron na yung mga ano, mga batuta, sa bahay na lang siya. <laughs> Okay ka na? Ang init talaga sa labas. Kaya talaga matututong ka eh <laughs> kapag nasa labas. Oh my gosh. Check natin tong ano iniwan namin. Ooh, wow! Luto na. Buti na lang umuwi din kami kaagad. Wow! Ang konti na lang. Lutuin ko pa mabuti yung ano, ampalaya para hindi siya pumait. Ang ganda ng hilera nyo dyan ah. <laughs> Ang sisigla nila oh. Pero mo si Sky may paano-ano pa. Uy, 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 uy. <laughs> Uy. <laughs> Si Sky para na lang siyang kasi laki ng mga anak niya, ano? Ang cute niya.
Hi guys!
Dito na naman kami sa bukid ngayon. So, ito yung kanilang mga natapos. Ayan. Nakapag-ano sila. Nakapag-hollow blocks. Ayan na si Randy. Pauwi na. So, ito guys, bali ano, 7 na patong na yan. Nakalubog yung tatlo. Tatlo ba? Apat? Tatlo? Apat ang nakalabas?
Parang nalulubog yung apat.
Apat nga eh. Ako nakita ko na eh. Ikaw naman. Ayan yung ano oh. <laughs> Alanganin pa nga yung tatlo eh.
O yung anong tindahan, oh.
Ito na guys. Mula dun sa ano, dun sa harapan hanggang dito. Mahaba yan. Ayan. <laughs> Taas na no. Nakailang patong na sila. 7 na patong. Dalawa pa. 9. Bali 9 na patong yan. Kasi nag-ano kami dito eh. Nagtambak. Kaya medyo magastos siya. Pag di namin tatambakan ganyan sa kabila. Parang ano siya guys. Parang katabi kasi kami ng bukid eh. Parang, ewan ko, parang sa akin hindi siya safe. Kaya talaga nagtambak kami dito. So makikita natin yan kapag binalik na nila yung lupa. Bukas pwede na ibalik yung lupa, no?
Pormahan na.
Ay, oo nga pala, popormahan pa pala. <laughs> Excited naman ako. 1, 2, 3, tatlo. Itong tatlo na ito. Magdudugtong pa sila eh. Ano, ng bakal. Na, dudugtungan pa nila yan. Tataas pa. Ganun kataas oh, sa ano. Ganun kataas sa poste nun?
Medyo mababa konti.
Baba.
Ano yan?
Ha?
Firewall yan.
Ay, oh pala. Silip-silip na yan. Tong-to ano oh. <laughs> Pag nakikita mo na yung ganito, meron nang lumalabas na ganyan. Nakakatuwa na guys. Marami ding sasakyan dito. Maraming tao dito. Bungad pa lang kami guys. Doon talaga. Ang baryo yung andun, doon. Doon talaga. Nasa bungad pa lang kami. Nitong baryo na ito. Ano yung tinitignan mo dyan?
Malalim.
Ha?
Malalim.
Malalim? Yung hukay. Oo.
Hindi na nila ito.
Ha?
Papasok na lang talaga dito. Ano pala ito ginawang butas pala eh. Basurahan.
Yeah, at least may bakod na. Maganda na kapag mayroong bakod, guys. Tapos dun sa kabila ito. Tingnan natin. Umupo kasi ako dahil nangawit ako eh. <laughs> Ay. Kasama ko dito si Randy kanina. Kasama namin ni Papa. Ito yung ano, yung mga poste. Tingnan ninyo, oh, nagamit na siya, di ba? Doon sa ano, sa harapan. Magagamit na naman yaan. Ito lang kainaman kasi matibay na. Gagamitin nila dito. Kaya hindi na kami bili ng bili, guys. Tapos tingnan nyo yung ano, hollow blocks namin. 500. Ibig mo sabihin 500 dito, hal. 500 na hollow blocks na ang nagamit dyan. Ayun na lang ang natira, oh. <laughs> Yan na lang ang natira. Pag ganon. <laughs> Doon sa ilalim. Tapos pag ganyan, 500 na hollow blocks. Hindi pa tapos. Dalawang patong pa siguro yan, guys. Ayan. Eto din. Ayun na lang ang natira, oh. Tapos ito ngayon maghapon, ito yung hinukay nila. Ayan. Malalim din kasi. Ang problema dito, yung ugat nitong ano, nitong mangga. Kailangan pala natanggalin itong mangga. Kala namin ni Papa pwede siyang isave. Hindi pala po pwede. Kasi sisirain daw ng ugat niya yung ano, yung magiging pader dito, magiging bakod. Ayan, oh. Ayan, tinapos na nila Randy yan. Tapos ito, Kahapon, hanggang dito lang yung ano niya, yung hukay. Pero pinadiretso na namin dito sa dulo. Oops. Dandahan kasi merong mga pako. Oh, ayan, oh, nakausli. Baka matapakan natin, delikado. Ayan, oh. Ayan. Ito yung hangganan kasi dito. Kaya pinadiretso namin dyan. Tapos yung lupa, pinalagay namin doon. So bukas, yung ibang lupa doon na ilalagay. Kapag maghuhukay pa sila dito, doon yung isang poste. Para yung bakod dito. Pag ano ito, pag, di ba sinabi ko naman sa inyo, inuulit ko, ulit-ulit ko na lang ano guys. Kapag summer naman, nawawala din yung tubig na yan. So sa summer, may plano kami ni Jeremy, papahukayan namin yan ng ano. Papahukay, tas dadalhin dito yung ano, yung lupa. Ang daming bibi. Ang ganda kasi. Ito naman, yung ipil, hindi pa rin napupulak. Andito na pala nilagay, oh. Dapat hindi dito. Inahon sana nila. Ito, marami pa kaming ano, marami pa kaming bakal. Ito talaga yung dinamihan namin dahil mahal ito guys. Yung ano, yung ito 9mm. Ito 16 saka 12. Ayan. Itong 9mm mahal na yan. Ang isang piraso. Tingnan mo ang sinop ng mga ano namin dito, oh, trabahador, oh, sinisinop nila lahat-lahat. Yung alambre, wala silang sinasayang. Oh, nandito lahat bago sila aalis. Tapos yun na nga guys, pag natapos naman ito, doon naman, pag ano naman, papunta naman doon. Ayusin naman nila. Meron na namang puno doon. Oh, may puno na naman pala papa ng ipil. Sa dulo, sa kanto. May puno na naman ng ipil. Ang laki. <laughs> Laki na naman. Ayun oh. Ayan, yan. Puno ng ipil na yan. Aalisin na naman yan kapag nagbakod doon sa tagiliran na yan. Gaganon siya. So, ayan guys. Ito yung natapos nila ngayon. Kung na-stress ako kahapon, ngayon hindi. <laughs> Joke lang yun. Title lang natin yun. Minsan, huwag ninyong siniseryoso yung mga title. Ito ginawa niyong upuan. Konti na lang oh. Konti na lang yung ano nila. Yung huhukayin bukas. Maliit na lang pala oh.
Mababaw. Buti na ano nila Randy yan. Ito na yung lalim niya, Hal. Ito na yung lalim niya. Lalaliman pa yan? Ha? Oh, talaga. Yan. So, bali bukas ito dadagdagan pa pala nila ng ano, ng hukay. Hukayan pa nila yan. Tapos itong konting portion na lang na yan. Maliit na portion na lang pala dito. Oh. Ayan na lang. Oh. Matatapos na. Ay, naku, wish ko lang. Kahit na itong dito, dito, dito. Tapos dun sa kabila. Yan lang matapos namin. Mas happy na ako. Ayan. Ito yung ano niya, magiging bunganga niya. Ayun yung imburnal, oh. Doon sa ilalim. Charan! So, yan yung ano, pinagkagastosan ni Papa mula dito hanggang dun lang. Inabot siya ng 40,000 yan, guys. Grabe, ang mahal na pala. Ay, ang kapal naman nito, ano. Buhos talaga. Pinabuhusan. Eh, bakit yung ano hindi nakuha?
Hanggang dito lang yan.
Hindi ba, mahal, yung bakal. Bakit yung bakal hindi nakuha?
Alin? Abang yan.
Abang para saan?
Dito.
Ah, ipapaanuhan mo pa ito?
Oh, pa dito.
Oo, ha?
May sintada pa yun. May sintada yan.
O, kaya nga, paanuhan mo pa yung pasimentohan mo pa na ganun, oh. Yung mga matitira mo na semento dito may palagay.
Semento.
Para ano, para hindi siya gumuho. Dito, pasemento mo dyan, pa ganyan.
Abang.
Ito yung ano niya, oh. Yung poste. Matibay na yan.
Dito.
Buti ah. Aalis na sana kami. Muntik ko nakalimutan. Yung bote. <laughs> Pinag-inuman namin ni ano, ni Randy. Soli natin doon sa ano, sa tindahan. Ay. Aray ko. Halika na. Huwag mo na akong pahirapan pa. <laughs> Aray ko. Oh my God. Ayun yung isa. Ay, yung upuan ko pa pala. <laughs> Lililim ko dito. Sayang ito. Marami magagawa itong alambre na ito. Lagay natin dito guys para hindi siya mawala. Ay nako.
Ay, aray ko. Nangabit yung kamay ko. Isoli natin ito. Kawawa naman yung tindahan. Ayan o. <laughs> Sa harapan namin tindahan. Tapos doon, sa gabi doon, may tindahan. Nawalisan mo na dyan? Nawalisan mo na? Dyan?
Mali ka pa kasi dito pa doon.
Oh, ah. Ah, soli mo na ito. Aray. Ay. Tignan nyo guys, oh, ang ganda ng buhangin. Iba yung pinagbilhan namin ngayon. Hindi na nga siya sinasalandra, no? Pwede na na hindi masalandra. <clears throat>
Pag ano, sintada.
Ha?
Mga sintada.
Pang-asintada. Pwede na kaagad, ano, na ipaasintada, ano? Paasintada na natin. Kabilaan.
Palitada.
Ha?
Palitada.
Palitada pala. Kabilaan. Magkano yan? Ganon din?
1.7.
Ah, 100 lang. 1.6. Ha? 1.6 doon. 1.6 doon. 100. Pwede na. Kaysa naman maubos yung oras nila sa ano, pagbibitsay. Tapos ayun yung butas. Hindi naman maganda yung pagkagawa.
Ayos na din.
Ayusin pa? <laughs> Ayan yung ano, yung manhole, ano. Na? Eh kung dyan ang... Ayun na guys, pauwi na kami. Iwan na namin yung ano. Ay, yung ilaw. Dito nakaharap yung ilaw. Dito na may ilaw. Dito may harap, oh. Dito nakaharap. Sayang itong mangga na ito. Matamis daw ito eh. Tapos malalaki ang bunga niya. Talagang ano, kahit anong gusto namin na masave yan, wala talaga. <laughs> Okay na? <laughs> Kasi ang iniilawan namin yung mga ano dyan, mga gamit. Ayan, okay na. Ayan na sila. Pinupwesto ko na sila. May kanya-kanya na silang lugar. Si Mami Kakay talagang yan, andyan na talaga. Si Ante, kinuha niya isang ano, bed.
Itong dalawa. Ay, dapat pala itong ano, mas maliit kay ante. Yung mas malaki para dito sa dalawa na ito. Ihihiwalay ko si ante eh. Kasi ginugulo niya itong dalawa. Pagpalitin ko kaya. Ayan na pinagpalit ko. Pumunta naman dito si ante. Naiwan naman dun yung isa. <laughs> Basta si Kakay, antok na antok na yan. Nag-i-sleep na itong aking baby eh. Ganun natin anak mo. Sando mo. Thank you kay tita ano, Betla Luz. <laughs> Hindi pa ako nakakabili ng damit nyo. Ay, sleep na kayo. Sleep na. Shh. Tama na yan. Ayun na nga guys, i-end ko na yung vlog namin sa araw na ito. Magkita-kita po ulit tayo bukas. Beautiful people, thank you for watching. Good night. Wait lang guys, nag-check ako ng sugar ko bago ako matulog. Ang sugar ko ay 176. <laughs> Yan ang sugar ko ngayon. Ay, bago matulog yan guys, wala akong fasting. Katatapos ko lang magkape ng barley. Diba? Ang ganda ng barley. Umaga sa kahapon yung inom ko ng fusion barley, yung kape niya. So, ayan naman guys, maganda naman yung nagiging resulta niya. 176, akala ko nga mataas ang BP ko. Kaya nag-ano ako ngayon, nag-check ako ng aking sugar. So, maghapon yan guys, kumain ako ng breakfast, lunch, tas ngayong gabi. Sa diabetic, ano na yan guys, kasi dati inabot ako ng 300, 250, 260, ganun. So, 176 okay na bago ako matulog. So, yun lang guys.